yung mga kalihim mismo ng Pangulo ay humihiling sa Kongreso ng dagdag o pagbabago sa kanika nilang budget. So siguro, kung may ganyang uri ng kautosan ng Pangulo, dapat pagsabihan din niya yung kanyang mga kalihim. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Walang, walang jurisdiction ng Senado na dinggin pa ang mga articles of impeachment. To be clear sa lang, personal nyo SPS, hindi na kailangan mag-convene after the decision of SC. Yes. And lawmakers if... na involved sa mga kontratista, di ba? May mga kontratista. Uh, may binanggit na rin ang isa sa aming mga kasamahan dito, kaugnay sa eksaktong bilang, hindi ko lang alam kung ilan talaga. Pero ah, uh, marami tayong naririnig na gano'n kung kaya trason para kung ang mga abogado tulad ko, halimbawa, bawal mag-exercise ng profession. E de, siguro naman, mas lalong dapat natin pagbawal. Dahil klarong may conflict of interest yung mga kontratista at supplier na maging parte ng pamahalan o kung sila'y parte ng pamahalan, magpatuloy sila sa kanilang dating negosyo. So, Pinapadraft ko na ngayon at naasahan namin, may fa-file namin yan. Kung hindi mamaya, ay bukas dahil simpleng panukala lang naman yon. At magiging priority bill? Isa yon sa hiling ko na maging priority measure at masama sa ledak yun ang pangunahing pag-uusapan namin mamaya sa totoo Kaya kami magkokokos. Hindi ba sinabi ko sa akin talumpati kahapon, magtrabaho tayo. Huwag tayo magpadala sa ingay ng politika. Bahagi ng trabaho natin at tugunan yon. pero huwag tayo magpa-distract sa ingay ng politika. Pag-uusapan namin mamaya ang priority measures ng kada senador para ilalaban natin yan sa panig ng majority, minority o sino pa na maging parte at bahagi ng ledak o ng priority bills, hindi lamang ng pamahalaan kundi ng kongreso din. Kaya dahil inaasahan ko magkakaroon ng pagpupulong ang LEDAC sa hindi malayong hinaharap at ito'y tatalakayin. Pangalawang nais nice naming talakayin sa caucus mamaya ay kung maaaring i-considera ng mga miyembro ng Senado na yung mga napasana on third reading, Nung nagdaang kongreso, ay baka maaari tulad sa mga nagdaang kongreso din, ay wag nang padaanin pa sa butas ng karayom. Maliban na lamang kung may concern at um, advocacy talaga yun ng miyembro, kung saan siyempre susundin naman namin ang um, layunin at gusto. Nang sino mang miyembrong nais magsalita, pabor o laban sa mga panukalang batas. Pero kung halimbawa mga local bill naman yon, baka naman maaaring let go na yon kung no harm, no foul naman. Para mas mapadaloy namin yung pagpasa ng mga makabuluhang panukalang batas na hindi naman gaanong kontrobersyal. Sir, Sinabi din ni Presidente na yung budget bill, handa niyang isole kung ang ipapasa ng Congress ay hindi naayon sa National Expenditure Program ng administration um, Di bali daw maging reenacted yung budget. Um, oo, bawat administrasyon, layuning gawin yun. Pero alalahanin nyo rin, ang panukalang budget ay nanggagaling hindi lamang sa executive pero pati sa Kongreso. Hindi naman purgit binalangkas na executive. Lahat yon ay tama na. Hindi naman purgit binalangkas na executive, lahat yon ay hindi na pwedeng baguhin na tila nakaukit na sa bato. Ang marapat at dapat baguhin, dapat baguhin dahil yung mga kalihim mismo ng Pangulo ay humihiling sa Kongreso ng dagdago pagbabago sa kanika nilang budget. So siguro, kung may ganyang uri ng kautosan ng Pangulo, dapat pagsabihan din niya yung kanyang mga kalihim. Nakapag kami ng budget ang DBM para sa kanilang departamento, wag na silang humirit pa dahil bago sila makahirit ang paggugunan ay ibang departamento rin. Um, may lohika din naman at basehan yung kasabihang two heads three heads are better than one. Ang importante ay transparent, ang importante ay nakikita ng ating mga kababayan kung saan at bakit nga ba ginagawa ang mga particular na bagay. Sir, pag-uusapan din ba yung uh, ruling sa Supreme Court sa impeachment mamaya sa caucus at ano yung personal position mo doon? Wala sa agenda, so balit hindi ako mapag-uusapan yun dahil imposible namang hindi. That is considered what we may call the elephant in the room. So malamang mapag-uusapan yun mamaya. Salamat sa tanong. Iba ang aking personal na opinion kaugnay sa magiging posisyon ng Senado. Tulad ng sinabi ko kahapon, um, kung hindi pa kayo inaantok kahapon, ay hindi, umaga pa lang yan. Um, hindi porkit taga-Pangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tsyempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. Um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also via, through, after deliberation and via a vote. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Ilang pananaw pa, kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema. Lima sa labing isang pinag-utos ng Korte Suprema na isumite ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban sabi nga ng isang kritiko ng Senado ng mga panahon yun, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara at tanungin ng Kamara kaugnay ng one-year ban. Sabi ng kritiko ng Senado yun, desisyon daw yan ng Korte Suprema. Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay, Senate is the sole judge of impeachment cases. Dapat wag pansinin. Ano ba yan? Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas depende sa gusto natin? Hindi ba dapat? Ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte, Korte Suprema lamang ang bukod tanging. May kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas. May mga, may mga parte din naman ng desisyong hindi ako ayon pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions. Halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment um, complaint sa susunod na kongreso. Taliwas yan sa aking pananaw pero ito yung concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa having um having said that, mas kaya yung, yung mga puntong yon ay dinala at um ika nga sinundan yung ilang concerns din ng senado kaugnay sa paghiling sa house na desidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng 20th Congress dahil hindi automatic yon ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang mahistrado binanggit ni Leon sa kanilang opinion um ulitin ko Am um, itoy pagpapasahan namin pero wala akong nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito. Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema. The impeachment complaint is void is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning. Nakasaad sa desisyon ng Korte Suprema hindi nagkaroon mula't mula ng jurisdiction ang Senado don sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa bill of rights particular due process of law pangatlo sinabi din ng korte suprema immediately executory ang desisyong ito ngayon narinig ko pinag-usapan ng ilang mga bagay kaugnay ng reconsideration kaugnay ng pagfile ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas kabilang ng doctrine of operative fact pero hindi natin mayaalis na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang Doctrine of Operative Fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan bilang exception sa null and void ab initio ruling nila sa mga nagdaang kaso. So kung nais nilang gamitin yan, edi ginamit na sana nila dito. Pangalawa, tapusin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng um, due process, kinlaro din nila yon na kapag ka, violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte. Yes. Pag-uusapan niyo yan, nang naka kayo as impeachment court o pwede po sa plenary, ma'am? Um, personal ko ding opinion ito, pero ang masusunod dito ay ang mayuriya. Um, nakalagay kasi sa, korte, sa desisyon ng Korte Suprema, walang jurisdiction ang impeachment court. Walang, walang jurisdiction ng Senado. Nadinggin pa ang mga articles of impeachment. Naalala nyo, bago kami nag-convene, binasa yung articles of impeachment, at least in dulo man lang, bago kami nagka-jurisdiction. Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment. Kaya walang jurisdiction yung Senado. At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial. Um, e eh wala nang jurisdiction eh. Sa tingin ko, mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito imbis na impeachment court dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema. Ngayon, um, wala bang o meron? Meron. Noon nagpa siya ang Senado na i-dismiss yung impeachment laban kay dating Pangulong Estrada dahil sa EDSA 2, dineklara ng Senado, not as an impeachment court, as a Senate, dineklara ng Senado ang functus officio na yung kaso. Ay uh, yung impeachment court at dinismiss yung kaso. So, um, nung nagdaan, nagawa na rin niya ng Senado. Inaksyon na ng isang impeachment complaint bilang Senado at hindi bilang impeachment court. So, so regular session possible later? lang. Depende sa mapag-uusapan mamaya. Total naman, itong mga unang araw na ito, wala pa naman kaming panukalang batas na pwedeng talakayin dahil kailangan ma-first reading muna lahat ng mga panukalang batas na final. Dahil nga, bagong kongreso ito, kailangan i-refile lahat ng mga bill na hindi na noong nagdaang nagdaan kongreso. Just to be clear, sana lang, personal nyo, SPS, hindi na kailangan mag-convene after the decision of SC. Yes, and if the Senate will act on it, the Senate should act on it as a Senate in plenary. Pero sabi nyo, SP, nung uh, previously, pwede namang hindi sundin ng Senado yung kautosan ng Supreme Court. Ang sinabi ko noong nakaraan, pinagpapasahan pa rin. Pagpapasahan din namin mamaya yan dahil iba, iba opinion ng senador. Hindi ko sinabing hindi pwedeng sundin. Ang sinabi ko, pagbobotohan lahat. Dahil noong mga nagdampan noon, di ba nga, sinabi ko sa iyo, pinagbotohan ng Senado kung susundin ba o hindi yung TRO kaugnay sa Foreign Currency Deposits ni dating Chief Justice Corona. Sa botong 1310, nagpasa ang Senadong sundin ito. Um, ganon din marahil ang makikita natin kaugnay nito. May magmomoson, halimbawa lamang, na aksyon na na o anong gagawin o magtatanong anong gagawin ng Senado kaugnay ng Supreme Court decision, may sasagot at magsasabi at manghihiling ng moson. Pag walang nag-object, Ede, yun na yun. Pero, pag may nag-object, Ede, pagbobotohan. Pero yung botohan ng Sir kay CJ Corona as an impeachment court, hindi as legislative body. Yes, pero yung botohan din naman kay dating Pangulong Estrada as a legislative body, as a Senate. Dahil yon nagbotohan sila sa impeachment court dahil yung issue na bring up during trial na. Hindi naman tini yung buong proceedings. anti tini yung pagbubukas, yung pag-iso ng sabina dun sa foreign currency deposits as part of the trial. babalik na rin ko kung inaksyon na namin at anong itsura namin ngayon na bawal pala lahat ng ginawa namin. Paano kung nag-convict ang Senado? Bawal naman pala lahat dahil nilabag naman pala yung Bill, yung Bill of Rights at Right to Due Process ng nasasakdal. So babalik na ko, Selly. Um, baka naman kaya minamadali ito noong mga panahon yun ng iba ay dahil alam nilang may problema o maaaring magka-problema rason para madali ng kamay namin. We exercised an abundance of care when it came to that, not wanting to violate any constitutional provision and juxtapose that to what the House did after the Supreme Court decision. Without an abundance of care, they hurried things, and the result is what you have seen now, given the Supreme Court decision. Correct. Right. Sa tingin ko, hindi pwedeng pulaan yung pagiging maingat ng Senado, lalo na sa nakita niyong desisyon ng Korte Suprema kung saan, yung pagmamadali ang pinulaan ng Korte Suprema at sinabi ang mali at nilabag ang karapatan sa due process ng nasasakdal. Pero yes, yung <coughs> yung ano ba yung Hindi lamang impeachment ang mode of accountability para sa mga opisyal. Investigation ng Senado, investigation ng Kongreso, kaso sa Ombudsman, lahat ito ay mga avenue para mag-exact na accountability para sa mga opisyal. Dahil, tandaan nyo sa ilalim ng saligang batas, Pangulo lamang ang immune from suit. Hindi immune from suit ang ikalawang pangulo o iba pang impeachable officers. So hindi nila maaaring sabihin walang ibang avenue.